Mga sis, bumili ako ng mangga. Napakamahal. Ito, two euro. Parang nasa one hundred twenty something pesos na siya. Ang mahal ng mangga dito sa Spain. Oo. Nagpalit muna ako ng shorts kasi seven thirty pa naman yung pasok ko. Ito yung cherry na binili ko para kay Sak kasi hindi siya uuwi ngayon kasi diretso siya. Ayan, babaunin ko siya para kay Sak. Tapos, bumili ako ng palaman sa tinapay kasi yung si Sak hindi nakakakain ng walang palaman. Tsaka hot sauce. Mahilig ako sa maanghang kaya dapat may ganito tayo. And, ito, dumating na pala yung ano ko, shoes ko. In-order ko siya sa Amazon, Skechers. I-unbox natin siya mamaya. Wait lang, i-ready ko lang yung food ko for lunch. Diyan lang kayo. Mga sis, ito na yung ano, binili kong two euro na isang pirasong mangga na nagkakahalaga ng nasa one thirty pesos. Ayan siya. Amoy ano, tignan natin mamaya kung masarap. So ito yung ulam ko ngayon, fried chicken. Minarinade ko to kagabi, tapos bago pumasok si Sak, niluto niya. Tapos, isawsaw natin dun sa hot sauce na binili ko kanina. Kain po tayo! Kain tayo mga sis. Aray ko. five thirty p m na dito ngayon. Tapos, ang pasok ko ay seven thirty. So, dapat umalis tayo dito ng mga six thirty or six forty. May five thirty, so may one hour pa tayo. Kain! Let's see kung masarap nung minarinade ko kagabi. Mm-hmm. Sarap. Magsalsa tayo. Mm, anghang. Sarap.
Yummy. Sarap. Ang sarap ng salsa nito. Kung mahilig kayo sa maanghang, tamang-tama to sa inyo. Para siyang, ano ba yun yung isa? Kalimutan ko na. Basta hot sauce siya. Mm. Hindi kasi ako mahilig sa suka. Nasawsawan. Hindi rin ako mahilig sa ketchup. Toyo, ganun. Saka maanghang. Hmm? Sarap. Mm. Kain. Kita sa salamin yung pantalon kong sinabit. Ngayon, tikman na natin yung mangga. Hmm? Hindi siya masarap. Ano siya? Maugat. Tapos may amoy. Parang yung manggang ano. Hmm? Hindi masarap. Sayang yung two euro ko doon. Hmm? Ilang hugas lang ako. Try natin isawsaw yung manok sa apple cider. Bumili ako nito kasi itong apple cider ay maraming benepisyo to. Tapos, sinasabihan ko si Sak para mabawasan yung cholesterol niya kasi si Sak is mataas yung ano niya, cholesterol niya. Yung sugar. Ay, hindi sugar. Cholesterol, yung taba, yung oil niya sa katawan. Sabi ko, uminom siya nito. Tapos ako din naman, umiinom din ako, mang, ano lang, one spoon a day. Ngayon, ayokong uminom. So, ang gagawin natin, isasawsaw na natin siya sa suka. Nakalagay dito, dito, nakalagay is perfect taken two to three times daily, one kutsara. Tapos, ihalo mo siya sa isang basong tubig. Or kung ayaw mong ihalo sa tubig mo, pwede naman isang kutsara, eh, ganun mo na lang. Kung maano yung sikmura mo, ah. Ako ngayon, gagawin ko siyang sawsawan. Try natin. Sawsawan natin yung manok. Mm, asim. Mm. Pero masarap. Gusto ko tong suka na apple cider eh.
Mm. Mm. Okay. Okay siya. Sarap. Mm. Kain muna ako mga sis, balikan ko kayo mamaya. Okay? Pagkatapos kong kumain, mag-unbox tayo ng shoes ko, yung bagong dating. Tapos na tayong kumain mga sis. Ngayon magre-ready na tayo. Magre-ready na. Wait lang, mag-ready muna tayo ng dadalhin natin papunta sa work. So, ilalagay na natin yung cherry na prutas para kay Sak. Baka makalimutan ko pa. Tapos, mag konting magre-retouch lang tayo. Tapos na akong kumain at pag-toothbrush, diba? So, sa work, hindi na ako nag-makeup, hindi na ako naglalagay ng concealer or foundation. Pulbo lang ang ginagamit ko pagpasok tara sa trabaho. Ayan. Mga, ito yung gamit ko nung high school ako, no? Nag- nag-aaral pa ako. Pero dito sa Spain, never na akong gumamit ng pulbo. Tapos, nung umuwi ako ng Pilipinas, yun, nag-start ulit akong gumamit kasi pagdating sa work, ayoko nang magme-makeup. Nagme- Actually, hindi naman ako nagme-makeup. Ano lang, foundation lang. Ah? Hindi, pangit yung ngipin ko dito sa harapan kasi ano na yan, root canal. Kaya parang itong isa is parang maitim siya, may mark. Kasi dapat bunutin na yan ng dentist. Tapos, ayaw bunutin ng dentist. Sabi niya, i-root canal na lang daw. Kaya yun, root canal siya. Kaya ganyan yung itsura niya. Malay nyo, pag yumaman tayo, makapagpa-veneer tayo. <laughs> Pero, hindi kasi siya need. Once lang siya. Kaya, ipagsantabi muna natin yan. Pag sobra-sobra na yung pera natin, tsaka tayo magpagaling. Parang may dumikit na ugat dun sa ngipin ko. Wait lang. Magkonting lipstick naman tayo ngayon.
Para mamaya ready to go na tayo. Magpapantalon na lang at saka shoes. Ngayon, it's time to unbox na my new shoes. Sobrang tagal na nung huli akong bumili ng shoes. One year ago na. Kasi bago kami umuwi nun sa Pilipinas, doon ako bumili. Mga three months before kami umuwi ng Pilipinas. Umuwi kami ng Pilipinas July last year. So, matagal na talaga bago ako nakabili. Hindi kasi ako pala bili ng shoes. Di ba nga, nung last time, last vlog ko is kasama ko si tita. Bumili, sinamahan ko siyang bumili ng shoes, pero hindi ako nakabili kasi gusto ko rin yung binili niya na budget lang, budget lang yung ano niya, yung price niya. So, wala akong size kasi magka-size kami ni tita, isang size lang pala yun. Kaya ang ginawa ko ito, nag-order na lang ako sa Amazon. Buksan na natin. Nagtingin ako nito sa mga shop na malapit, mga bilihan ng mga original shoes din. Mahal to. Uh, nasa eighty something euro. Tapos dito, binili ko to sa Amazon, fifty-seven euro lang siya. Ito na yung tsura ng box. Open natin. Wait lang. Bumababa yung bra ko. Huwag muna nating sirain. Baka kasi hindi kasya sa akin. Paano ba to? Oh, sana maganda. Sana maganda ito. Guys, ito yung first time ko na shoes na mayroong ganito. Kasi hindi ako bumibili ng shoes na may ganito kasi feeling ko para akong bata. Dahil sa wala na akong makita at gusto ko ng running shoes na white, binili ko na. Ito siya. Skechers. Yan siya, Skechers siya. May tatak din siya dito. At feeling ko tatangkad ako dito. Dito, may design din siya dito sa harap ah, ay sa likod.
Yan siya. Hindi ko sure kung kasya sa akin. Ano bang size to? thirty-six point five. thirty-six point five ako sa Euro. Pero minsan depende siya sa brand. Minsan thirty, sa ano ba yun? Sa Converse is thirty-seven ako. Kasi yung Converse is pahaba kasi siya na masikip. Ito. Tapos itong ginagamit ko, ko naman na pang work. Sobrang tagal ko ng shoes to. Fila naman siya. Sobrang tagal ko na siyang ginagamit. Until now, hindi pa siya nasisira. At saka, everyday ko siyang ginagamit sa work. Magmedyas muna ako ng black kasi black yung ginagamit namin sa restaurant sa work ko kasi naka-crocs lang kami. Crocs. Crocs, tama ba yung pronounce ko? Naka-crocs lang kami doon. Subukan na natin yung shoes. Tignan nyo mga sis, ang ganda niya oh. Saka yung size na kinuha ko is saktong-sakto lang sa akin. And then, feeling ko tatangkad ako dito. Ayan oh. Meron siya kasing parang takong dito. Siyempre, maliit tayo. Para sa akin, okay na tong nabili ko. Masaya ako dito sa nabili ko. So, mga sis, sakto lang yung size na nabili ko. At okay na okay din siya sa akin. At least, nakabili tayo ng bagong shoes kasi matagal na matagal na talaga akong hindi bumibili ng shoes. Hindi naman sa nagtitipid, pero hindi naman ako ganun ka hilig bumili ng shoes. Si Sakyan, mahilig siya talagang bumili ng shoes. Ang hilig ko kasing bilihin is mga damit. <laughs> Hindi shoes. So, iligpit ko na muna to and then papasok na tayo sa trabaho kasi six twenty na. Mag-prepare na muna ako and then babalikan ko kayo mga sis. Bye! Ay, bakit ako nagbababay? Babalikan ko nga pala kayo, sabi ko. Babalikan ko kayo. I mean, then, bulol-bulol na naman eh, no? Isasama ko na naman ulit kayo sa work ko kasi alam ko sinama ko na kayo doon pero medyo matagal-tagal ko na kayong hindi na isasama. Okay?
Bihis muna ako, okay? Bihis, ay nakabihis na ako, magpapants lang ako, okay? Andito na ako sa labas mga sis, papasok na tayo kasi six thirty-five na. Although malapit lang naman yung trabaho ko dito. Malapit lang naman yung trabaho namin dito. Yun nga lang, medyo complicated yung sakayan kasi dalawa, mag-change ka pa, ganun. Hindi siya diretso. Kaya parang medyo tumatagal. Mga sis, doon yung sakayan ng bus. Ayun, kung nakikita nyo may parating na bus. I think, hindi ko alam kung yan yun. I know. It's one two eight, iba yan. Ang sasakyan nating bus is one two four. Minsan, nandito pa lang ako eh. Ang tagal ng ano dito, stop. Nandun na yung bus. Minsan, tinatakbo ko talaga. Pero, syempre, dapat doble ingat kasi baka masagasaan tayo. Wala pa naman siya, so hindi ako tatakbo. Ang tagal oh. One minute ata yung ano dito bago mag-stop. Wait natin. Ayan oh. Tatawid na tayo mga sis. Kung nga nakikita nyo, dito sa Spain, basta pag may tatawid na tao, nag-i-stop talaga yung mga sasakyan. Kahit hindi pedestrian lane, nag-stop talaga sila.